Paglabas ko nga ho pala galing sa trabaho, bumili nga ho pala ako ng tatlong pirasong talong, isang pipino tsaka isang sibuyas. Pagkarating ko nga ho pala dito sa boarding house, nagsalang na nga ho pala ako ng kawali na may tubig. Tapos nilagay ko na nga ho pala yung tatlong pirasong talong at ilalaga ko muna. Akin muna hong tatakluban para mabilis maluto ho are. Pagkatapos, siningit ko naman ho rin pagsasaing. Ari naman ho kahit hindi bantayan ay maluluto rin. Dito ko naman ho ari isasalang sa rice cooker para mamaya kapag may gagawin ako ay hindi ko na ho babantayan. Pagkatapos ko nga ho pala magsalang ng sinaing, ako muna ay lumabas saglit at bumili nga ho na ring itlog. Pagkadating ko nga ho pala dito sa boarding house, ari naman ho ang aking ginawa, magayat ng sibuyas. Yan nga ho palang sibuyas ay hahatiin ko nga ho pala sa dalawa. Yung kalahati ay gagamitin ko naman ho sa tortang talong. Yung kalahati naman ho ay sa pipino. Kamahal naman ho kasi ng kilo ng sibuyas. O di ba nakatipid ako? Ganyan lang ang gawin natin. Sa sobrang mahal kasi ngayon ng bilihin, kailangan natin magtipid. Nagayat na nga rin pala ako dyan ng bawang. Pinino ko lang ho at ilalako din mamaya yan sa itlog. Pagkatapos ko nga ho pala magayat ng sibuyas at saka ho na rin bawang ay luto na nga ho pala rin aking nilagang talong. Atin muna hong papalamigin. Tapos gagawa na rin ho tayo ng sausawan ng ating talong. Naglagay na nga ho pala ko dyan ng tatlong itlog, sibuyas at saka ho bawang. Maglalagay na rin ho tayo ng pampalasa, ng asin, umami at paminta. Tapos halu-haluin lang natin para magsama-sama yung lasa. Ay sino ga ho sa inyo mahilig ng garning ulam, yung tortang talong, abay masarap nga ho are. Kahit simple nga lang ho pala are, ay makakaubos din ng isang kalderong kanin. Abay paborito ko nga ho din pala are, kahit minsan lang ho ako magluto na re. Pagkatapos ko nga ho pala na rin balatan, edi are, gagarni-garnihin ko nga ho, titingnan ko kung may sira. Abay magaling din nga ho pala akong pumili, lahat ng talong na napili ko ay wala man lang ho kasira-sira. Inilagay ko na nga ho pala rin mga talong, pinagsabay-sabay ko na nga rin para hindi magkahilian. Binabad ko lang ho yan ng ilang minuto at nagpainit na nga rin ho pala ko dyan ng kawali. Kapag mainit na, maglalagay naman tayo ng mantika. Kapag mainit na at kumukulo na, ay di ilalagay na ho natin na rin talong. Isa nga lang muna ho ang ilalagay ko at hindi naman ho ari kasyang tatlo. Kapag luto na ho aring kabaak, kabaak talaga, pwede naman kalahati. E di babalik na rin na ho natin at baka ho masunog pa. Pagkatapos ko nga ho palang lutuin aring una, ay di susunod ko naman ho yung padalwa. Abay teka muna at hindi ko pa nga pala nahahango aring una. Saka ko ho isusunod aring padalwa. Ari nga ho't ilalagay ko na. Iintay lang ho natin maluto tapos saka natin hahanguin. Ay yung nga ho palang pangatlo ay di nawala na. Ay charot lang, naluto na, hindi ko lang ho nabidyuhan. Tapos nagtimpla din nga ho pala ko dyan ng panghimagas. Ito nga ho, pipino. Kain tayo. Kayo naman ho, ay panoorin naman ho nyo yung aking vlog. Mag-like at mag-comment na rin ho kayo. Pati na rin ho share at papalo na rin ho. Hanggang dito na lang ho yung aking video. Salamat ho sa inyong panonood. Bye!